Ito na ang hinintay ng sambayanang Pilipino, ang pagbabalik ng agila sa Davao. Pakinggan natin yung pamahayag ni VP Sara tungkol sa paglaya ni PRRD sa ICC.
For his return to Davao City, and a lot of them prayed that he will be acquitted of the charges. And we thank the Filipino communities around the world for their prayers.
O anong masabi ninyo? Sa dami ba naman Pilipino nagmahal, nagdasal, nga sana makauwi siya, sana makalaya siya. Ito na oh. Makalaya na talaga. Dininig ng Diyos ang mga panalangin ng sambayanang Pilipino. Nakakatindig balahibo to. Sa dami kasing nagawa ng ating dating presidente sa ating bayan, sa malasakit niya sa Pilipino, talagang yung dinaanan niyang matinding pagsubok, hindi din siya pinabayaan ng mga Pilipino, kahit sa dasal man lang, para lang makauwi sa ating bayan. Yung malasakit ni PRRD sa bayan at saka sa mamamayan, hindi din talaga nakalimutan ng mga Pilipino yung utang na loob sa kanya. Tulad nito, nagkaroon siya ng mga pagsubok, mga problema, kung ano-ano na lang nangyari nga hindi maganda sa buhay niya dahil sa malasakit niya sa bayan at saka sa mamamayan. Hindi din siya tinalikuran ng mga Pilipino nga marunong tumanaw ng utang na loob. Kaya napakaraming tao nga nagdasal, nagpakita ng suporta at pagmamahal sa kanya. Yan ang tunay na mga Pilipino. Marunong tumanaw ng utang na loob. Hindi ka Pilipino pag hindi ka marunong tumanaw ng utang na loob sa kapwa mo. Pangbihira lang ang Pilipino nga ganun ang ugali. Kaya maraming salamat nga yun na. Makauwi na siya. Kung matandaan natin yung mga sinasabi ni former President Duterte nga, sinong nakinabang sa mga ginagawa ko? Di ba taong bayan at bayan? Eh yun yung napala niya. Tama naman talaga yung sinasabi ng ating dating presidente. Ang bayan at taong bayan naman talaga ang nakinabang. Pero ang nagdusa siya. Pero kahit napahamak si PRRD sa ginagawa niya sa bayan at sa kasasambayan ng Pilipino, tulad yung nangyari sa kanya, ang mga Pilipino naman tumanaw ng utang na loob. Kaya ang masabi ko, maraming maraming salamat nga makauwi ka na, Tatay Digong.
Hintayin namin yung pagdating mo dito sa Pilipinas. Bago tapusin yung munting video natin, mga tropa, maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Sana suportahan ninyo yung munting channel natin, ang DENTOY TV, sa pamaraan ng pagkalimbang sa notification bell at saka sa subscribe button. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa susunod namang video. Mabuhay tayong lahat. At bye-bye.